Hello mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon or opinion po dito mga kalangga. Ay talaga nga naman na mainit-init na pinag-uusapan po about po dito sa mga basher po na hindi na po tumigil. Ano? Uh, nag-iiba-iba lang po sila ng mga account, dami account. Ito po ay Sucrose. Ayan po ah. Yan po ay isa sa mga upload, uh, post ni Angeli. Ano po, ate, ito nga po oh. Post po yan sa F B. Uh, at marami po yan na nakakakita at naka, nakabasa. At ito nga po at bibigyan po natin ng reaction po ano. At uh, nakakago, nakaka ano naman po ang ganitong mga sinasabi ng basher na to. Or hindi ko alam kung sino po talaga ito. Ano po? Ayan. Isa po, isa pa, opinion na lang pala, si Rochelle Morales. Noon si Ruel, wala pa balak yan umuwi ng Dait. Akalain mo, no? Ang gagaling nila, no? Dahil patay lang nama, ano, naman pupuntahan. Sabi, yan. Pupuntahan, kaya di, di yan nagmamadaling makarating sa Dait. Libing lang, ano yan? Libing lang pala yan pag magpakita, sarap, ano, sarap kaya mag-enjoy dito sa Manila. Alam niyo po mga kapatid, iyang mga comment na yan na sasabihin na kaya hindi nagmamadali si Ruel papuntang Dait dahil gusto mag-enjoy lang doon sa Maynila. Alam niyo po mga kapatid, itong taong ito na nag-comment o nagsasabi na nag-i-enjoy lang sa Manila, na talagang hindi nagmamadaling pumunta sa Dait. Anong malay natin? Anong alam natin kung sila may pinag-usapan ni Rochelle, ni Langga? Dahil naman yan po si Dudong po at si Rochelle, may communication po yan. At kung hindi man po si Dudong uh, nagmadali na pumunta sa Dait, mayroon po iyang kasama na pauwi ng Dait. No? Hindi natin po alam kung tutuusin si Dudong talaga, gustong-gusto niya nang makarating ng Dait. Higit sa lahat, alam naman natin po na may bagyo, maulan. Nakakatakot pong magbiyahe. Ano po? Kaya huwag tayo masyadong ma mapanghusga sa tao. Ano?
Dito sa Maynila, ano naman gagawin sa Daet? Maging uh, malungkot kasama ang jowa? <laughs> Grabe, gra- grabe talaga ano, no? Ano naman kung maging malungkot? Talagang alangan naman magpakasaya silang dalawa. Di ba? Na talagang malungkot ang madadatnan ni, ano, ni Roel. Dahil nga sa kalagayan ni Langga na si Lola, si Nanay Maring, nakahimlay. Sino ba naman ang matutuwa? Di ba? Alangan naman pagdating ni Dudong dyan ay maging masaya. Di siyempre malungkot. Di ba? Mm. Tao noong jowa niya na pakialam, mm, pakialam. Kawawang Rochelle Morales, isa na, ano, isa ka na lang palang opinion, wawa ka naman. Woo! Ikaw ang nakakaawa dahil sa ginagawa mong ah, paninira na hindi mo naman alam kung ano ang sinasabi ng tao at may usapan sila. Di ba? Sino nakakaawa? Ikaw na naninira. Hindi po yung dalawa. Di ba? Ang mahalaga doon, yung tiwala nila sa isa't isa dahil hindi nyo alam kung ano ang pinag-usapan ni Langga at ni Roel na kung siya man ay darating at may dadaanan po siya na kasama niya diyan sa Daet, alangan naman iwan niya na pare-parehas lang naman ang punta nila diyan sa Daet. Kaya mas maganda na nga po yung may kasabay kang bumabiyahe, di ba? Kagaya niyan, maulan, nakakatakot po, di ba? Na nagbabiyahe ka may bagyo. Di ka ba doon natatakot? Dapat nga ipagdasal mo na sana dapat ikaw pa yung mag-advise, oh, kung may bagyo ay magpalipas na muna kayo, baka uh, kung ano pang mangyari sa inyo sa daan, dapat ganun. Hindi yung kayo po yung gumagawa ng kwento. Di ba? Pangit yun. Pangit. Pangit. Mm. Sasabihin nyo pa dito na sana mas ngayon mo higit ma, ano, kailangan. Kahit napakalayo noon si Dudong, nangyari yun. Nag-alala. Agad-agad siyang nagpadala, di ba?
Halimbawa man, ito po mga kapatid, mga kalangga, example ko po ito dito sa taong mapang, ano, mapanglait. Ano? Ditong makapanglait. Kaya sabi ko nga, alimbawa man, ito isang alimbawa ko lang mga kapatid ha. Si Dodong, nagmadali, uh, anytime na nabalitaan na wala na si Nanay Maring. Agad-agad pumunta ng Dait. May mababago po ba? May mababago po ba? Kahit anong gawin nyo, gawin nito ni Dodong na maglangga, lagi po kayong may opinion na hindi maganda. Para sa akin po mga kapatid, kung si Dodong man po ay hindi kaagad-agad nakarating ng Dait, yun po siguro po ay talaga naman na may pupunta rin din naman na Dait na kakilala nila na talagang supporter nila, di intayin na para sama-sama na lang po. Napakasarap pong bumiyahe na may mga kasama kaysa nag-iisa. Nakakatakot po lalo na yung may bagyo. Kaya nga dito sa post ni Angeli, sabi, napakabuti talaga ng Diyos sa amin. Huli, huli ka talaga. Mm. Di ba? Nahuli ka kung sino ka. Di ba? Itong Jew, ano, Shoe Cruz. Akalain mo? Ang mga paninira nyo ito. Ito babasahin ko lang po ah. Huwag kayong padadala sa sponsor na kaya kayo na kaya kayo manipulahin pa ko ikutin eh no paikot-ikutin sunod sunuran, huwag niyong ipagpapalit pagkatao niyo. Dahil lang masusunod ang gusto hanggat ako hanggat ako kay Rachel may paninindigan. Kaya daw siya kay Rachel ay parang hanga kay Rachel dahil may paninindigan. Sana kayo rin, huwag masisilaw sa pera. Sana hu huwag ninyong dalhin lang, dala-dala nin, niya ang abroad niya o kung ano-anong suhol pwes niya. Comment pa niya sa live ni Rachel on cam. At pakitang tao na lang pala. Relasyon ng maglangga. Grabe yan, Inday.
Christy. Inday Christy yan. Ay, nako. Ito pong mga ano to, mga kapatid, ito ay isa sa mga paninira. Sponsor to, so sponsor ano. Alam niyo po mga kalangga, <clears throat> mga kapatid, masasabi ko lang po dito, ito yung paligsaan. Dahil ito po si Inday at Christy, kilala ko po to, kung yung nasa ano yata ito, Singapore or yeah, yes, Singapore yata po ito. Pero alam niyo po, kung tayo magkakaisa lang po tayo, wala tayong uh, dapat panigan. Halimbawa man na mayroon kayong uh, gusto o <clears throat> ano, magpag-usapan, wag na po, lalo-lalo na po tayo sa, nandito tayo sa community ng Maglangga, magbigayan na lang tayo at mag-usap kung ano yung hindi pagkakaunawan. Hindi po tayo magko-comment na lang ng kung ano-ano. Iisa lang yan. Kaya para sa akin po, ang napakaganda po ay tayo makisama na lang. Sponsor man tayo o viewers tayo, may pare-parehas po tayong ambag dito sa community ng Rochelle community. 'Di ba? Kung nakakatulong po kayo uh, financial dito sa mga beneficiary ni Dudong, yung mga viewers din po, nakakatulong din po yan. Dahil pag pinanood natin ang mga upload po nila Dudong at ni Rochelle, para din po tayo nakaambag financially. Di ba? Kaya itong post po ni Angelito, talaga pong nakakaano, nakaka gambala po. Sa, imbes tayo po ay tuloy-tuloy na lang, may iniisip pa tayo ng iba. At wag, kung tayo po ay one-sided lang po, na dyan, dyan po tayo sa uh, Rochelle community, Kilangga. Total naman si Langga at si Ruel, wala na tayong magagawa yan. Mahal nila ang isa't isa. Sila po ay nagkakaunawaan. Wag na natin pong sirain pa, lalong-lalo na po ngayon na may pinagdadaanan si Langga. Dapat po nandiyan kayo para i-comfort nyo ang isang nalulungkot, nagdadalamhati. Di ba po? Grabe po. Nga, wala ko po dito sa masasabi po. I- isa po, iyon-iyon po ang mga comment. Ayan, no? Post ni Angelito. Mm.
At yan po ay nakatabnil sa akin. Sana po ang payo ko na lang po sa inyo, kung talagang mahal niyo po si Rochelle o mahal niyo si Dodong, magkaisa na lang po tayo. Para sa kabutihan ng community na mas marami tayong matutulungan, sama-sama po tayo para sa kabutihan po ng community. Iyan lang po ang masasabi ko lang. Payo po ni Malou Delos Santos na sana po magkaisa tayo. Huwag na tayong yung palakihan, pagalingan. Basta ang mahalaga, kung mahal natin si Rochelle at mahal natin si Dodong, magkaisa. Dahil yan dalawang yan ay talagang nagmamahalan. Walang makakasira dyan. Bigyan natin po sila ng space. Private nila para po sa kanila. Dahil kung magkatuluyan yan, hindi naman tayo ang kasama. Silang dalawa magsasama. Sila ang nagkakaintindihan, mga kapatid. Huwag na po kayong gumawa ng gulo. Huwag na kayong maninira sa bawat isa. Yun lang po ang masasabi ko. Ayan, suportahan na lang natin ang Rochelle Community at si Dodong po, Roel of Malalag, Rochelle Morales po, at kung hindi pa kayo nakaka-subscribe kay Malou Delos Santos, please subscribe po Malou Delos Santos dahil nandito lang ako para sumuporta at nakakaunawa sa inyo, bawat isa. Huwag na tayo pong magmalakihan. Ang mga paa natin lagi lang po nakata- nakaapak sa lupa para masaya. Yan lang po. Maraming salamat po sa Rochelle Community. Maraming salamat sa nagmamahal kay Malou Delos Santos. Yan lang po at uh, medyo walang boses po at sobra na pong lamig dito. Ano po mga kalangga, mga kapatid? Ayan, maraming salamat. Bye-bye po. Bye-bye. We love you so much. Tigilan na po ang pambabas ninyo. Maraming salamat.